Wala kang pulutan.
Ay, bilis.
Oh.
Okay, buwan niya, na yun tayo.
Ano bilisan niya?
Huh? Ha! Hinamon ka namin, buhay tapang!
Oo, bangko dun.
Ah, tapos ako. Itong dalawa wala pa.
Yung isang dalawa, nag-chat kami dalawa.
Uy, tapos ako.
Ang tubig.
Wala akong sisira.
Oo, ang bangko.
Lawrence, umupo ka na.
Ah, di na.
Bilisan mo.
<laughs>
Grabe, ang lakas ng tama niya.
Oh, nagtatatak ko.
Oh!
Ginaw na ginaw.
Ikaw na.
Ha?
Okay. Iharap mo. Oh, one, one, two, three.
Tama na, gumano ka naman.
Oh, madami na yan, ha?
Wala eh, kailangan ng lamig na yung init.
Click na ako ng click.
Ang lamig.
Oh! Hindi, hindi.
Oh, ulit.
Oh. Oh.
Ang dami dito.
Ha?
Hindi, ito.
Nakakaano, bilawok.
<laughs> Bilaw ka.
Hindi, oh.
Ay, ang mga
Mupo ka kasi, hindi ko nakikita sa camera ba?
bukisis.
Huwag ka upuan doon.
Bilawok eh.
Putang bilis ng tagay, no?
<laughs> Tangina, maubos na agad, oh.
Mainit sa katawan yan eh.
Ang bilis nga. Huh. Vodka lang ang katapat.
Diyos ko, ang bilis ng tagay, wala na yan. Post na yan, ayoko na. <laughs> Sabihin na, Lawrence, meron ka pa. Habang hindi ko pa ina-end yung video ko,
Oh, ayan.
Lakas lang, ano?
naka-post lang.
Doon ka sa gilid, hindi tayo makikita lahat. Hindi na nga malamig. Ano?
Hindi na malamig.
Hindi, nakainom ko na ito eh. Mainit sa katawan eh.
Pero ayan, malamig. <laughs>
Sige, test ko sa inyo mamaya yung video ko.
<laughs> Putang ina yung ulo natin, no?
Oh, ako, ay yung buong punong vodka. Wala na.
Na! Naubos na. <laughs>
Ano nangyari?
Lamig na oh.
<laughs>
Malamig na.
Oh.
Oh. <laughs> Hoy, dito ka! Tangina, ang taas naman.
Wala na.
Maubos na.
Malamig na pag binato.
Tama na, masakit sa daliri.
End ko na.
Tara na.
Masakit sa daliri.
End ko sa ito, mamaya mo sa kanila.
Oo.
Tama na? Bahala kayo dyan.
Sige na.
Apat na, ano ko? Ha?
Sarap no!
Bukod na ako, putang.
Ako ko na ako dito.
Kamamaya ka dyan.
Alin ba?
Hindi na habang ko dyan.
Hindi. O, doon malis, nilagay mo sana doon, may pangil sana.
Remembrance mo.
Ano?
Huh.
Uy, umalis ka dyan.
Oh, mahinang nila lang, oh. Boy Tapang, hinamon ka. Oh, ayan, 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 ayan.
Ayoko na. Hindi na.
Wala mapunta, ha?
Ligpit na nga natin to.
Paligpit na rin.
Ha?
Lamig.
Ano ko natin? Ay, sa loob. Masyadong malaki.
Sakto lang nga.